Pagkalapag ng London, syempre diretso kaagad kami sa Jollibee.
Af.
After namin mag-check-in sa hotel, nag-rest lang kami ng konti tapos bumaba na din kami.
Me.
Medyo nagutom din talaga kami sa biyahe at ito talaga yung inaabangan namin kainin.
Bumaba.
Bumaba kami ng hotel tapos naglakad na lang kami.
Parang.
Parang fourteen minutes walk lang naman to dito sa aming hotel.
Del.
Though madami namang pwedeng kainan dito sa baba, kaso mas gusto talaga namin yung Jollibee.
B.
Syempre naman minsan lang kami dito and itong mga to pwede namin kainin anytime kasi merong malapit sa bahay.
Tingnan
Tingnan nyo naman ang buhok ko, parang hindi na niya kinakaya. At itong si Charlie, tingnan mo, mukhang excited na siyang kumain.
in.
Buti na lang din talaga at meron pang energy ang dalawang to. So yung pupuntahan natin is yung Earl's Court.
To. And
Naandun nga yung Jollibee tsaka yung mga Filipino restaurant. So pag namimiss mo ang Pinas, pwede ka dun pumunta.
So ta.
Para kasi siyang Little Manila.
And
And hanay-hanay nga dun yung mga Filipino store.
store.
Finally, nandito na nga kami sa Jollibee. And tamang-tama din kasi hindi pa sila masyadong busy.
And
At dito, madami ka talagang makikitang Filipino.
at no.
Bali, nag-order lang kami dito ng food at saka ito nga yung mga request ng twins. Gusto daw nila ng fries tsaka ng chicken.
Gusto
So after namin mag-pay, diretso na kami dito sa table para magantay ng orders.
so
At dito, tingnan niyo si Chino, parang inaantok na.
as
Ang pungay-pungay na ng kanyang mata at mukhang pagod na pagod na nga.
na nga.
Sabi ko, di bale, pagdating ng food, magigising yan. So yung menu nila dito is halos same lang din sa Philippines.
So
May ibang nadagdag, tapos meron ding ibang nabawas.
Philippines.
Pero ang namimiss ko talaga yung palabok at macaroni soup.
Soup.
Bali, ang in-order ko is itong chicken, tapos meron siyang spaghetti. Meron na din siyang kasamang drinks tsaka peach mango pie.
Meron pie.
Tapos si Charlie, gusto daw niya ng ice cream. Si Chino naman kasi ang bet niya dito yung fries.
Cream. Fries.
Tapos meron na din akong kaagaw sa chicken skin kasi gusto din ni Chino yung balat.
Hap.
Habang si Charlie naman, ang gusto niya talaga is yung laman. So magkakasundo din silang dalawa.
So
Si Charlie yung tagakain ng laman, si Chino naman yung balat.
si bigla
Bigla nga natahimik ang mundo namin nung kumakain dito.
to
Parang halos hindi nga kami magpansinan kasi busy talaga kami sa mga food. Si Charlie tatahi-tahimik pero tingnan mo, mauubos na niya yung ice cream.
food. Cream.
Tinatanong ko nga siya kung gusto na niyang umuwi ng Philippines. Sabi ko kasi doon pwede siya mag-Jollibee everyday. Hindi na namin kailangang bumiyahe ng malayo doon kasi kalapit bayan lang namin yung Jollibee.
Hindi.
And pwedeng pwede din magpa-deliver.
B. Tulad
Tulad ng kanilang daddy, Diyos ko, parang halos araw-araw may McDo or Jollibee.
N.
Anyway, habang kumakain kami dito, mas dumadami na yung tao. Ang dami na din nagpapadeliver at napupuno na nga tong store.
Ang sak
Saktong-sakto lang talaga yung dating namin bago mabisi yung mga tao.
N.
And nakakatuwa talaga kapag nandito ka, puro Pinoy yung kumakain.
Meron
Merong mga ibang lahi pero kokonti lang talaga sila.
N.
And in fairness naman talaga sa Jollibee dito is halos same yung lasa.
Med
Medyo iba lang talaga yung hotdog, yung spaghetti nila dito.
mas pero
Mas bet ko pa rin yung sa Pinas. Pero diba, buti na lang din talaga merong Jollibee dito sa U K.
kung
Kung hindi, ay paano na ang cravings. Pero sana talaga mag-add na sila ng palabok tsaka ng sopas.
pero first
First time ko nga din palang matatry dito yung peach mango pie. Kung naalala nyo last time, nakalimutan kong kainin at naitapon lang.
kung at
At in fairness naman, mas bet ko dito yung peach mango pie.
mas
Mas buttery yung flavor niya.
And
Perfect na perfect talaga yung lasa. Kaya pala nagugustuhan din talaga to ng mga taga dito.
sa to
Minsan kasi may naririnig kami nag-uusap na must try daw itong peach mango pie kasi masarap talaga.
ga
By the way, pagkaubos ng food nga namin, nakapag round two pa kami.
mi
Umorder kami ng panibagong set ng food kasi parang nabitin kami dun sa kinain namin. At dahil meron na nga akong kaagaw dito sa chicken, super happy ng twins kasi finally nakakain na ulit sila ng Jollibee.
in ken B
McDo lang kasi yung malapit sa bahay kaya yun lang yung lagi naming na-order.
er.
And yun lang muna. See you sa aming next vlog. Bye!